Sa gitna ng patuloy na pagtaas ng tensyon, ang China ay nagtuon ng pansin sa Estados Unidos matapos ang pagpapadala ng Navy's U S S Carl Vinson Carrier Strike Group sa South China Sea. Halika, atin itong pag-usapan, mga kaibigan. Sumugod ang Estados Unidos sa teritoryo sa China sa bandang South China Sea. Sa pahayagan ng Chinese Communist Party ng Global Times, ipinahayag ang pagsalungat sa pagkilos ng United States kung saan ipinakita ang pananaw ng dalawang Chinese maritime analyst. Binigyang diin ng mga ito na ang U S Navy ay hindi sapat na handa para labanan ang mga kakayahan ng anti-carrier warfare ng People's Liberation Army. Sa pahayagan, ipinakita ang posisyon ng Beijing sa pagsasaad ng kanilang military dominance sa kanlurang Pasipiko at pagpapakita ng kahinaan ng mga Amerikanong carriers sa mga long-range missile strikes. Kinondena rin ng mga eksperto ang United States para sa kanilang mga aksyon na kinabibilangan ng pagpapadala ng C S G sa South China Sea na inaakusahan na nagpapalala lamang ng tensyon sa rehiyon. May mga pag-aakalang ang mga hakbang na ito ay layuning palakasin ang tensyon sa Pilipinas, Vietnam, Malaysia, Taiwan, Japan at iba pang mga bansa na may mga hindi pagkakaunawaan sa mga territorial claims ng China sa rehiyon. Hindi rin nawala ang mga hindi pagkakaintindihan sa pagitan ng mga Chinese at Philippine Coast Guards, lalo na sa mga issue tulad ng mga supply sa Rennie Reef na nagresulta sa mas mataas na antas ng tensyon sa West Philippine Sea. Ang pagtaas ng tensyon ay hindi lamang nararanasan sa South China Sea, kundi maging sa iba't ibang flashpoint sa kanlurang Pasipiko tulad ng Korean Peninsula at Taiwan Straits. Kasalukuyang naglalakbay sa South China Sea ang U S S Carl Vinson C S G kasama ang iba pang mga barko. Ito ay bahagi ng kanilang operasyon pagkatapos ng pagbisita sa Singapore. Ang kanilang misyon ay naglalayo mapanatiling ligtas ang karagatan, kabilang ang pagpapatupad ng iba't ibang maritime security operations at pagsasanay sa flight operations at coordinated tactics. Bukod sa carrier, ang C S G ay binubuo rin ng limang guided missile cruisers at destroyers. Bagamat mariin ang pagtutol ng China sa presensya ng American fleet, tinutukoy ng kanilang mga eksperto na mas may simboliko at politikal na layunin ang mga hakbang na ito kaysa sa mga matagalang militar na layunin. Samantala, inakusahan ng Ministry of Foreign Affairs ng China ang Pilipinas sa pagpapalakas ng conflict sa pamamagitan ng pagbabago ng patakaran at status quo sa West Philippine Sea.
Mga Awit twenty-seven verse one, Ang Panginoon ay aking liwanag at aking kaligtasan. Kanino ako matatakot? Ang Panginoon ay katibayan ng aking buhay. Kanino ako masisindak? Kaibigan, tumitindi man ang tensyon, hindi lamang sa mga bansa o sa anumang pagsubok ng ating buhay, lagi nating isaalang-alang ang ating Panginoong Diyos na huwag tayong matakot sapagkat nasa Kanya ang liwanag at ang ating kaligtasan. Kaya naman hindi tayo masisindak sa anumang hamon ng buhay. Purihin ang ating Panginoong Diyos at salamat kaibigan sa iyong panonood. Tayo'y manalangin. Ama naming banal, mga Panginoon naming Diyos, kami po'y lubos na nagpapasalamat sa inyo, sa inyo pong pag-ibig sa amin. Na nawa po, Panginoon, ay palakasin kami. Bigyan kami, Panginoon, ng kasiguraduhan ng kaligtasan at salamat po, Panginoon, sa aming Panginoon Kristo na siya'y nabayubay sa krus upang kami ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Purihin ka, o aming Panginoong Diyos, at salamat sa pagdinig ng aming mga panalangin at patawarin po kami sa lahat ng aming pagkukulang at pagkakasala sapagkat ito ay samot hiling sa matamis na pangalan ng aming Panginoon Jesus. Amen.